Hello ladies and gentlemen, ako'y kumukuha ng ano ng nyog, yung pinaka parang bunot. At ako'y magpapausok dahil sobrang dami ng lamok dito sa amin. Kaganda ba naman ang aming manukan? Oh. Kita ba dyan?
Mm.
Maganda ba tignan? Patingin?
Mm.
Ah, okay. Alam nyo kasi, problema namin dito ang lamok. Grabe. Bunot ng nyog. Hindi naman bunot yan, yung parang sa...
Umihi ata si Judge.
Nilagyan niya na niyang gaas.
Hmm.
Umihi siya para magliyab ka agad.
<laughs>
Tapos hahawakan. No? Tapos niya umihi, hawakan.
Ah, bumaba siya.
Yan ang bababa. Bilis magningas niya, no? Pero maganda rin naman umusok yan. Kasi yung pinakakatawan ng nyog, parang hindi naman nasusunog ka agad. Yan. Para yung mga alaga eh mausukan.
Balik ka dun.
Alis. Hmm. Ayan na, ayan na. Oh. Kailangan laging ganyan. Diba? Dito talaga mamamangha kayo dito. Ito. Ito, kawawang kawawa. Si Bradley, ayan oh. Kita nyo ba yan? Ang daming lamok.
Mm.
Hmm. Hmm. Kaya pinapatay ko yan. Naiinis ako dyan. Hmm, dami oh. Kita ba dito?
Mm, naririnig pa eh. Nakatingin yung palaka, inubusan mo daw siyang pagkain.
Ang dami. Op. Good morning everybody. Fire start. Kagabi, nagpausok. Ang daming lamok, di ba? Yun naman ay para mataboy yung mga lamok. Ito naman, para yung mga nakagat na lamok. Malay mo, merong mga lamok na nagdadala ng malaria. Sila'y magkaroon din ng uh, sakit ng malaria. Yan. Kaya, kailangan ng Pyrestat. Si Tito, nag, nagbibigay siya ng Pyrestat two times a month. Magkasunod na araw. Pero since sabi niya, malamok, gawin mong tatlong araw kasi grabe ang lamok ngayon. Dahil nga sa tag-ulan, di ba? Summer marami din lamok, pero di katulad ngayon. Talagang panahon, <laughs> breeding time ng mga lamok. Yan.
Magbigay ka ng tatlong beses sa isang buwan ngayon, sabi niya. Meron akong ano eh, advisor eh. <laughs> Pero syempre, meron siya mga payo na important. Katulad niya, no, tama, tama naman yun. Dahil mabagsik yung mga lamok ngayon, doble ang bilang kaysa nung summer, kaya magdadagdag kami ng araw ng painom ng... Okay? Let's uh, painom. Pagkatapos ng hapon, ano, tubig na. Sa hapon, tubig na. Sa umaga lang yun. Mm, yun na kayo. Drink your uh, daily drink. Dito sa kabila, kabababa lang ng isa kasi maulan eh. Kaya masarap ang ano nila, hapon nila. Ayan o, isa nakahapon pa. Baga sa mga tao, masarap pa ang tulog nila. <laughs> Maganda kasi yung ano eh. Pag muna dito. Mga nakahapon pa oh. <laughs> Kasi siyempre maaga pa eh. Ayun yung mga kainan nila, mga nakataob yan. Pag hindi mo kasi tinaob yan, yung mga palaka, notorious yung mga palaka.
Ano, amboy?
Sabay na sa pagkain ng umaga. Pero pagdating sa hapon, tubig lang. Papalitan na yan. Yung pakain ng hapon, papalitan na ng tubig. Para sa umaga lang sila umiinom ng Pyrostat. Oh, baba ka na. Bababa na yan. Ayan na, na.
Paano yung bababa? May bantay, oh.
<laughs> Kayo naman. Oh. Uminom ka na. Para. Oh, tingnan nyo naman ang kainan nandito. Oh, tingnan, dito na. Kain na, baba na.
<laughs> Amboy.
Mga ano yan, mga... Mm. Yes, yes. I know. Yes, I know. Ito maganang kumain to. Yan ang maganang kumain.
Magana nga pin.
Mm. Yan.
Next.
Yan. Ito medyo mali, maano siya, mababa siya. Hindi siya katulad ng mga kapatid niya na high station. Malaki pa sa kanya yung mga bunso. <laughs> Siya magkakapatid, meron talagang minsan
Saan mo dadalhin yung inuman? <laughs>
dito.
Saan?
Sa side.
Sa side ng inumin niya. Kasi araw.
Mm.
Kailangan di nabibilad yung inumin para hindi umiinit. Nagkakasipon sila kapag uh, umiinit yung inumin. Oh. Ito, pogi sana to, paling.
Si Pulse.
Ah, paling siya, paling. Hmm. Ikaw, kumain ka na. Kakain na yan. Oh, dito yung inumin na ano ah. Para hindi lamukin ay magkamalaria. Timpla ulit. Nakaka, ano akong sachet. Tatlong sachet sa isang painom. Isang galon. Isang galon ng tubig kada isang sachet. Nakakatatlong galon ako ng painom sa lahat. Yung iba kasi malalaking inuman, yung iba ordinary. Katulad nila Hulk, kaya malalakas uminom. Malalaking inuman yan. Si Hulk, si Warhag, malakas uminom yan. Tsaka yung si Otlum, malakas uminom. May mga manok na ganyan. May mga malakas na uminom, merong hindi naman gano. Meron naman mapaglaro sa inumin, pinuputikan.
<laughs> Si Bradley.
Oh, si Brad. Okay, doon naman tayo sa harap. Oh, good morning. Ha? Good morning dito sa ating uh, harap na manukan. Tignan nyo naman, napaka-berde ng paligid. No? Nag-aabang na ang ating mga inahin para sa kanilang uh, daily. Okay. Unahin muna natin itong mga mga macho. Mga macho. Dito ka banda kumain para hindi ka magano'ng mabasa ng ulan. Oh.
Saan ka na?
Ito. Ganda tignan ng lugar, no? Green na green. Hmm. Dito ko kumain banda. Sa tabi ng saging. Ayun.
Parang nagwawala na si Bradley.
Hindi ko muna sila pinapakawalan ngayon. Kasi baka sila'y hindi ganong uminom. Kailangan ah uh, yan, oh, sige, kain na. Hmm, yan oh.
Ang hapon pa yung isa. Mm. Para kay Rudy. Oh, dito ka kumain sa may lilim. Para hindi mabasa yung iyong food. Mm-hmm. Girls wanna have fun. Kailangan nyo ng ano, Pyrestat. Para yung mga beauty nyo eh. <laughs> Okay. So, yun. May sosobra dito ng konti.
Mm.
Konti-konti lang. Yun, sobra. Eh, dadagdag ko na lang doon sa malalaking inuman. Well, yan ang aming uh, anti-lamok portion. <laughs> Good morning everybody! Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam!
Paalam!
Sige, kain kayo habang hindi malakas ang ano, ambon. Medyo maambon pero ambon-ambon lang.